Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga. Siyempre, last day na po natin ngayon. At dyan po kami mga kalaki, naka-check-in po dyan sa hotel and catering na Oasis mga kalaki. At maganda rin pong kumain dyan. At syempre po dito kami ngayon mga nagmimerienda po sa mga tiyanggi-tiyanggian po ito. Ayan po yung pinag-check-in na namin. Ayan po, mga tiyanggi-tiyanggian po yung mga nayan mga kalaki. At syempre po ngayong alas 8 ng umaga, 3-digit lucky numbers na po ang ibibigay natin ano. Matatapos na yung oras. So Thailand, 301, Taiwan, 728, Malaysia, 295, Dubai, 317, Hong Kong, 866, Singapore, 220, Philippines, 513, India, 402, New Zealand, 698, Australia, 606, Mexico, 314, Canada, 253, Greece, 112, China, 783, Texas, 079, Israel, 125, Las Vegas, 344, Alaska, 208, Saudi, 193, Japan, 535, Italy, 177, Germany, 225, at Korea, 638. Ayan po mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 ng umaga, i-rumble niyo po yan at mananalo tayo bago matapos itong March mga kalaki. At syempre po ngayong mahal na araw ng mga kalaki, mananalo tayo, alagaan yan 3 days. Okay, good luck!